Keep it up! Guys, oh, nakikita nyo ba yon? Sobrang ganda oh. Grabe yung view na to guys oh. Wow! Actually, nasa Nasugbu Road na ako. Bandang Tagaytay. Malapit na ako sa may Batangas. Ayun. Ang ganda ng view na to guys oh. Grabe oh. Wow! Huminto ako syempre, makikita ko yung view. Ayun oh. Hindi ko alam kung saan yung Taal dyan. Nandyan ba yung Bulkang Taal? Ayan oh, ang ganda. Sulit yung pagod mo guys pag nakita mo to oh. Ayun oh. Tapos may restaurant siya guys doon. Ayan, ang ganda. Ah, bangin pala to oh. Bangin sa ilalim. Ang ganda. Nakakatanggal ng pagod sa biyahe. Ayun oh. Ayun, parang hindi ko alam kung bulkan din yata yung isa doon oh. Hindi ko alam kung nakikita ba sa camera.
Dumiretso lang ng tatlumpu't limang minuto hanggang apat na raan at tatlumpu't anim, Palico Balayan, Batangas Road.
Ayun oh. Ayun, Batangas Road. So, pag dumaan kayo ito guys, for sure, mapapalingon din kayo at mapapahinto. Ayun oh. So once again, Marion Choy, ingat tayong lahat. Bye-bye.